Ate, ari na ang iyong tulyasi at saka tungko.
Ah, yung isang dal na lang diyan at mamaya ko aayusin. Yung amin palang water jug.
Ay babalikan ko at hindi ko kaya.
Sige.
Kanya na.
Ah,
Wala ka man lang bigay na ulam.
wala, yan lang ang dala eh, yung tulyase at tungko.
Ay, pambihirang manghihiram niya. Wala man lang bigay kahit mm, isang suman. Ay, sa sunod niya, huwag mo na pahiramin. At sabihin mo yung welding eh, nagtatanggalan na. Ang tulyasi, eh, napakaitim.
Ate, ari na ang water jug, saan ko ilalagay?
Ah,
<laughs> Oh, no, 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 no. <laughs>
Yun! Buko pandan!
Oo, nilagyan ko.
Oo. Ay, sa sunod ito, pagka kayo may okasyon uli. Ay, naku, marami pa kami dining siyanse, sandok, kung gusto niyo yung tulda. Oh, napakalaki ng aming tulda.